Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Kasal sa Pangasinan na ginanap sa sementeryo. Karwaheng may kabaong nagsilbing bridal car. Asong tila in denial sa pagiging batang ama, kinaaliwan ng netizens. Kwento ng isang fur parent at kanyang pumanaw na alagang husky, nagpaluha sa netizens. Killer version ni Mickey Mouse, usap-usapan online. At Paulo Avelino, flinex ang kanyang body transformation. At Ion Perez, nangakong mamahalin si Vice Ganda hanggang taong twenty ninety. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Black Wedding. Kung ang pangarap na kasal ng marami ay engrandeng church wedding o kaya naman ay beach wedding, ibahin nyo ang magsing-irog na ito mula Alaminos sa Pangasinan. Dahil ang tema ng kanilang kasal ay tila pangpatay. Aakalain mong may ililibing dahil ang suot ng bride, groom at mga bisita ay kulay itim. At ang bridal car mayroong kabaong sa loob. Kung bakit ito ang napiling motif sa kanilang kasal, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Mga kandila at bulaklak na makikita kung may burol. Invitation na hugis ataul. Iisipin mo bang ang mga ito ay para sa isang kasal? Dahil para sa magsing-irog na sina Marilinda at Ronald mula Alaminos, Pangasinan, ang tila perfect place para sa kanilang wedding ay sementeryo. Kulay itim ang kanilang suot, gayon din ang attire ng mga bisita. Itim na gown at belo para sa bride at itim na suit para sa groom. Ang mga abay sa kasal, lahat ay itim din ang suot na damit.
Ang karwaheng nagsilbing bridal car, mayroon pang ataul sa loob. Pagbabahagi ng groom na si Ronald, tila sumisimbolo raw ang kulay itim sa kanyang pagkatao. Iniugnay niya rin ito sa kanyang hilig sa rock music. Dagdag pa niya, nagkasundo rin naman daw sila ni Marilinda na magkaroon ng isang unique wedding. Masaya siya at sinuportahan ng kanya na ngayong misis ang ideyang ito para sa kanilang kasal na matagal na raw nilang pinlano at maging ang kani-kanilang pamilya ay sumuporta rin para sa tema ng kanilang pag-iisang dibdib. Samantala, pati ang reception ng kanilang kasal ay ginanap na rin sa sementeryo.
Sa ating next viral story, batang ama si Bantay. Isa sa mga seryosong problema at patuloy pa ring isyu sa Pilipinas ay ang pagkakaroon ng pamilya sa murang edad. Pero sinong mag-aakalang ang ganitong sitwasyon makikita rin pala sa mga alaga nating aso? Kaya naman ganun na lang ang aliw ng mga netizen nang mapanood ang video ng isang two-year-old Shih Tzu na tila tinatakasan ang responsibilidad sa kanyang mga anak na tuta. Ang viral video ni Daddy Zorro, panuorin sa trending report ni Millie Borja.
Alam kong binabalak mo, wag mong ituloy. Mom, no. Mom, Mommy, no. I said no. No! Sabi ko no! Ayoko, hindi ako tatay nila. Hindi totoo to. Isang panaginip lang to. Papasok na ako sa ref. Magiging jumbo hotdog na lang ako. Sabi ko, no. Ayoko. Yuck. Please, ilayo niyo sa akin yan, mga putong lupa.
In denial ang batang ama. Yan ang hirit ng fur parent na si Nina mula Davao City matapos ibahagi sa social media ang video ng kanyang alagang Shih Tzu habang tila tinatakasan ang responsibilidad ng pagiging batang ama. Ang cute na two-year-old dog na si Zorro, kinaaliwan ng mga netizen dahil makikita kung paano nito iniwasan ang dalawang fur baby na nangungulit sa kanya. Kwento ni Nina, first time dad daw si Zorro at mukhang in denial pa na hindi na siya ang only baby sa pamilya. Natatawa na lang daw sila dahil sa tuwing lalapit ang mga anak nito ay tila tinatahulan niya na tila ba inaaway ang mga ito. Sa palagay nila Nina ay naiirita ang first time dad sa kulit ng kanyang mga chikiting. Siyempre, kanya-kanyang hirit din ng netizen. Ang isang ito parang inasar pa si Zorro matapos sabihin hindi naman maitatanggi na siya ang ama dahil sa batik pa lang halata na. Ganyan din ang napansin ng ilan dahil kamukhang kamukha naman talaga ni Zorro ang kanyang babies. Ang isa namang ito, mukhang may parehong problema din dahil ang tanong niya, bakit kaya ayaw ng adult dogs sa puppies? Ang cute na video ni Zorro umabot na sa seventy-five thousand hearts at higit six hundred thousand views.
Sa ating next trending story, Run Free Blue. Isa sa pinakamalungkot na pangyayari sa buhay ng mga fur parent ay ang mawalay sa kanilang mga alagang aso o pusa. Pero mas masakit pa sa puso kung ang fur babies ay habang buhay ng mawawalay sa kanila. Tulad na lang ng fur parent na ito na viral ngayon sa TikTok. At tampok ang kanyang heartbreaking moment habang kinakausap ang alagang husky na si Blue hanggang sa huli nitong paghinga. Ang heartbreaking moment ni na Blue at ang fur mommy nitong si Noe, panoorin sa trending report ni Liway Abbas.
Tunay talaga ang katagang dogs are man's best friend at pinatunayan nito ng husky na si Blue sa isang TikTok video noong December thirty-one, kung saan ay kinakausap ito ng kanyang fur parent na si Ate Weng hanggang sa huli nitong paghinga. Si Blue ay may iniindang sakit na bone cancer at hindi na rin kakayanan ng operasyon para malunasan pa ang kanyang karamdaman. Pinayuhan na rin silang wakasan na lang ang kanyang buhay, pero hindi pumayag ang pamilya ni Ate Weng at umasa pa rin sila sa himala at nagtiwalang gagaling pa si Blue. Pero sa tuwing nasasaksihan ni Ate Weng ang pag-iyak ng kanyang alaga habang iniinda ang sakit, kinausap na nito si Blue at pinapaalalang mahal na mahal niya ito.
Ha? Sama ka na kay Papa Jesus, ha? Okay na si Mama. Para makapagpahinga ka na din. Hmm? Love na love kita.
Matapos kausapin ay pag-iyak na lang ang naging reaksyon ni Blue habang nagpapaalam sa kanyang fur mom na tila ba may mensahe itong iniwan sa kanya.
Okay. Oo, okay na. Ayaw mo?
Hanggang sa dulo at bago na tuluyang palayain, pinapaalala at pinapaunawa pa rin ni Ate Weng ang labis nitong pagmamahal kay Blue.
Mm, love na love ka ni Mama. Ha? Tandaan mo yan, love na love kita, ha? Pero kung pagod ka na, sige na.
Para sa netizens, lalo na sa fur parents, ito na ang pinakamasakit na bumungad sa kanila sa pagsalubong ng taong twenty twenty-four.
Para sa ating next viral story, nakaka-cute! Pagpasok na pagpasok pa lang ng bagong taon, tila Halloween mode na agad ang hatid ng viral trailer ng pelikulang Mickey's Mousetrap. Mula kasi sa paghahatid ng ngiti sa mga bata, handa namang magpakilabot ang iconic at minahal na karakter na si Mickey Mouse na siyang bibida sa naturang pelikula bilang isang killer. Ito ay matapos tuluyang mapaso ang copyrights ng Disney sa karakter nina Mickey Mouse at Minnie Mouse pagkatapos ng higit siyam na pung taon. Ang bago at makapanindig balahibong katauhan ni Mickey Mouse, kilalanin sa trending report ni Arnold Herrera.
The Mouse is out! Maraming netizens ang nagulat sa inilabas na pasilip sa isang horror na pelikula na may pamagat na Mickey's Mousetrap. Sa isang kakaibang plot twist, tampok sa upcoming real-life slasher film ang minahal na cute na cute na karakter ni Mickey Mouse bilang isang killer. Ang anunsyong ito ay naganap isang araw matapos mapasok ang copyright protection ng kumpanyang Walt Disney sa karakter ni Mickey Mouse na unang itinampok sa nineteen twenty-eight American animated short film na Steamboat Willie. Matapos ang higit siyam na pung taon, maaari nang gamitin at i-repurpose ng publiko ang katauhan ni Mickey Mouse. Gayon din ang partner nitong si Minnie Mouse nang walang nilalabag na batas dahil pasok na ito sa public domain. Sa comment section, marami naman ang tila hindi natuwa sa konsepto ng pelikula na parang nakakasanayan na raw na ginagawang nakakatakot ang mga kilalang childhood characters tulad na lang ni Winnie the Pooh na itinampok din sa katulad na pelikula nitong twenty twenty-three sa United Kingdom. Depensa naman ng direktor ng pelikula na si Jamie Bailey, gusto lang daw niya talagang paglaruan ang karakter ni Mickey Mouse for the sake of fun. Ang pelikula ay iikot sa birthday surprise para kay Alex sa loob ng amusement park na nabalot ng takot nang biglang may nagpakitang mask killer na nakabihis bilang si Mickey Mouse. Ang Mickey's Mousetrap ay inaasahang lalabas sa March twenty twenty-four.
At para sa trending showbiz balita, napawaw ang mga netizens maging ang mga kasamahan sa showbiz ng aktor na si Paulo Avelino matapos nitong ibahagi ang kanyang body transformation. T V host na si Ion Perez may matamis na pangako para sa kanyang partner na si Vice Ganda. Narito ang report ng ating showbiz angel.
Hashtag New Year New Me ang atake ng aktor na si Paulo Avelino matapos i-flex sa social media ang kanyang body transformation. Sa isang Instagram post na may caption na may twenty twenty-three in a nutshell, ibinida ni Paulo ang malaking pagbabago sa kanyang pangangatawan. Mula sa dating dad bod, ngayon ay present na ulit ang kanyang six-pack abs. Una rito, laman ng social media ni Paulo ang kanyang fitness journey. Hanga naman ang kanyang mga kasamahan sa showbiz sa napakalaking improvement na ito kay Paulo. Gaya ni na Jake Cuenca, Bea Alonzo, Isabelle Daza, J C Santos, gayon din si Drew Arellano na saksi raw sa matinding grind ng aktor. Si Paulo Avelino ay nakatakdang bumida sa Philippine adaptation ng hit K-drama na What's Wrong with Secretary Kim kasama ang aktres na si Kim Chiu. Samantala sa iba pang balita, until twenty nineteen, my love! Yan ang matamis na pangako ni Ion Perez para sa kanyang babe na si Unkabogable star Vice Ganda kasabay ng pagbating Welcome twenty twenty-four. Sa post na ito, ibinida ni Ion ang ilang kaganapan sa kanyang buhay noong nagdaang taon, partikular na ang kanilang sweet moments ni Vice. Pabirong sagot naman ng T V host dito, goal niya rin ngayong taon na matutong mag-edit para hindi raw siya malamangan ni Ion sa mga paandar na post. Sabay paabot ng mensahe ng pagmamahal at pagbati ng Happy New Year para kay Ion. Kung matatandaan, October twenty twenty-one, ikinasal sina Vice at Ion sa pamamagitan ng isang commitment ceremony sa Las Vegas.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng husky na si Blue at ang kanyang fur mommy. O di ba nakaka-touch at uh, heartbreaking nga naman talaga ang moment na ito. Pero alam naman po natin, lalong-lalo na po sa mga fur parents out there, na darating at darating din ang panahon na lilisanin po tayo ng ating mga fur babies. Dahil mas mahaba po ang buhay natin bilang tao kaysa sa kanila. Kaya naman kakaiba po talaga, di ba? Pag nakikita natin kung paano mabuhay ang ating mga alagang hayop, tila ba parang every moment counts sa kanila, di ba? At syempre para sa kanila, mahalaga na happy sila at happy rin o na, nabibigyan nila ng happiness ang kanilang mga fur parents at syempre mga nakapalibot sa kanila dahil parang tila, hindi ko lang sure ah, pero nararamdaman nila na sandali lang sila dito sa mundong ito. Kaya naman tayo rin bilang mga fur parents ay dapat ibuhos din natin ang lahat ng pagmamahal natin sa kanila at magbigay rin tayo ng respeto sa ating mga fur babies. At syempre kahit na po masakit at alam naman po natin na patungo naman po tayo sa ganito pong mga eksena, ano, pag tayo po ay may alagang hayop at uh, nothing can really prepare us for the heartbreak siguro. Ang mahalaga dito, isipin na lang po natin na naging masaya At syempre, naibigay po natin ang lahat sa pag-aalaga sa ating mga fur babies. At syempre, alam naman po natin ano, sa mga nagpaplano naman po na mag-alaga ng hayop, napakalaking responsibilidad po ito. Hindi basta-basta at hindi po magaan na desisyon. Kailangan, hindi lang po kayo financially prepared, kundi kayo rin po ay emotionally invested and prepared din po dito. Kaya naman, hindi po biro ang mag-alaga po ng mga hayop. So sa mga fur parents out there, I'm sure nakaka-relate po kayo dito at ramdam na ramdam nyo rin po ang kalungkutan. But at the same time, dahil bagong taon, maganda rin po na balikan po ang mga masasayang alaala po ng mga yumaong po nating mga fur babies. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yung mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ifo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.